Mula sa simula ay nakatuon na ang buhay ni Mira sa kanyang bunsong kapatid na si Javier. Dalawang taon ang tanda niya rito, at siya ang naiwan upang ito ay alagaan. Halos nakalimutan na niya ang sariling kaligayahan para lamang matutukan ang pag-aaral ng kanyang kapatid. Laking pasasalamat niya at lumaking mabuting lalaki si Javier, masunurin sa kanya at hindi nasanay sa mga bisyo. Malapit na rin itong makapagtapos ng pag-aaral na siyang hindi naranasan ni Mira. Nasanay na silang mamuhay na silang dalawa lamang sapagkat maaga silang naulila sa mga magulang. Wala rin siyang nababalitaang naging kasintahan ng kanyang kapatid, na hindi niya nga alam kung nagkaroon ba ito ng girlfriend sa eskwelahan. Tumigil kasi si Mira sa pag-aaral para lamang matustusan ang pangangailangan ng kanyang kapatid. Nagtatrabaho na lamang siya bilang cashier sa isang malaking coffee shop. Sa tuwing ay maaga ring umuuwi si Javier galing sa pamantasan at nadadatnan siya sa bahay na nagluluto. Alas negatibo apat, zero zero kasi ng hapon bago siya natatapos sa trabaho at dumidiretso na nga siya sa pag-uwi. Ang aga mo ah! Wala ba kayong lakad ng mga kaibigan mo? Walang pasok bukas, at hindi naman masamang maglibang, salubong niya sa kapatid na kakapasok lamang ng bahay. Ngumiti ito sa kanya at saka lumapit. Alam mo namang hindi ako mahilig gumala, Manang. Inakbayan pa siya nito at inakay sa sala. Ilse, baka hindi ka lang mahilig kasi wala ka pang natitipuhan. Nako, Javier, kaduda-duda na iyan ha. Ayoko magkaroon ng kapatid na bakla. Hindi natapos ni Mira ang sasabihin nang takpan ni Javier ang kanyang bibig. Hindi ako bakla, Manang. Kung ganoon, bakit wala man lang akong nakikilalang girlfriend mo? Tanong niya pa rito nang tanggalin nito ang kamay sa kanyang bibig. Sabihin na nating may nagugustuhan ako, hindi lang pala gusto, kundi mahal ko na, pero malabo, malabong maging kami. Sa puntong yon ay matama nang nakatuon sa kanya ang paningin ng kanyang kapatid. Sa tangkad nito'y nananatili itong nakayuko sa kanyang gawi na para bang kinakabisa ang bawat sulok ng kanyang mukha. Nagsalubong ang kanyang mga kilay sa pagtataka. Bakit naman ganoon makatingin si Javier sa kanya? Ilang buwan na niyang napapansin ang bagay na iyon, ngunit hindi man lang niya pinupuna. Hindi naman siya nakakaramdam ng pagkaasiwa, bagkus ay masaya siya sa bawat titig ng kanyang kapatid. Masaya siyang nakakasama niya ito, masaya siyang hindi pa ito nagkakaroon ng kasintahan. Sige na, pumasok ka na sa kwarto mo't magbihis, kasabay ng paghakbang niya upang tunguhin ang kusina. Movie marathon na lang tayo mamaya, Manang, aya pa nito sa kanya bago tuluyang humakbang patungo sa kwarto. Sinagot na lamang niya ito ng tea, at pagkatapos ay tinignan ang karneng pinapakuluan niya. Bandang anim ng gabi ay naghain na si Mira. Lumabas na rin si Javier sa silid nito upang sabay silang maghapunan.
Simple lamang ang nakahain, at talaga namang kahit ganoon ay magana si Javier sa pagkain sapagkat paborito nito ang kanyang niluto. Panay rin ang biruan nila sa kung ano-ano na panaka-nakaiikinatawa niya nang maalala niya ang date nila ni Marco kinabukasan. Si Marco ang bagong kakilala niya na pinipilit siyang ligawan. Napilitan nga lang siyang pumayag sa date nila. Wala naman siyang pasok sa trabaho bukas dahil may nakatoka sa trabaho niya tuwing weekends. Ano, sasamahan mo ba ako? Untag sa kanya ni Javier nang matigil siya sa pagkain. Niyayaya siya nitong maglakwatsa, kaya kinabukasan at wala naman daw itong gagawin, kaya naalala tuloy niya ang date nila ni Marco. Naku, niyaya kasi ako ni Marco na mag-date raw kami bukas, kaya baka sa linggo na lamang tayong makagala, Javier, sagot niya rito at muling tinuon ang pagkain. Hindi naman ito umimik at para bang natigilan. Napaangat naman siya ng tingin at sinalubong ang pagkunot nito ng noo na para bang hindi nito nagustuhan ang kanyang sinabi. Sinong Marco? Mahina ngunit tila may ibang ibig sabihin ang tanong nitong iyon. Napasandal naman sa upuan si Mira at saka uminom ng tubig. Siya ang bago kong kakilala. Alam mo naman ang manang mo, habulin ng manliligaw kaya napilitan akong makipag-date sa kanya. Pabiro niyang sagot dito nang mapasinghap sa biglang pagbagsak nito ng kutsara at tinidor sa plato at saka tumayo. Nawalan na ako ng ganang kumain. Akmang aalis na ito ng kanyang pigilan. Javier. May nasabi ba ako? Halos hindi pa nangangalahati yung pagkain mo ah. Bakit ba? Kung pipigilan ba kita makipag-date ay papayag ka? Uunahin mo pa yung iba kaysa sa akin. Minsan na nga lang akong nagyaya. Hindi ba pwedeng huwag mo na munang siputin yon? Sinambit nito ang mga katagang iyon na hindi man lang lumilingon. Napaawang tuloy ang mga labi ni Mira, ngunit sa huli ay napapayag din kailangan niyang intindihin ang kagustuhan ng kapatid at baka magtampo pa ito sa kanya. Okay, sige, tatawagan ko na lang siya. Sasabihin kong hindi ako tutuloy, kaya halika na, kumain ka na ulit. Ilang segundo pa bago ito bumalik sa hapag at naupo sa kanyang harapan. Bakit ganoon kung umasta ito'y parang boyfriend niya na nagtatampo? Sa isiping yon napangiti si Mira. Hindi na talaga makatarungan ang kanyang iniisip. Bakit parang kinikilig siya sa isiping baka nagseselos si Javier? Normal pa ba siyang manang? Ilang minuto pa bago natapos ang pagkain nilang magkapatid. Iniligpit na ni Mira ang pinagkainan nila at saka hinugasan yon. Namataan niya si Javier sa sala at nanonood ng pelikula. Mabilis na lamang niyang tinapos ang ginagawa upang makahabol sa panonood. Yun ang kadalasan nilang bonding, ang manood ng pelikula magdamag. Minsan nga sa sala na sila naglalatag at natutulog.
Mga panahong walang mali siya, ngunit bakit sa mga oras na iyon ay kakaiba ang nararamdaman ni Mira? Na-excite siya na hindi maintindihan, parang may kung ano sa sikmura niya tuwing tumatama kay Javier ang kanyang mga mata. Naupo na siya sa sofa habang si Javier naman ay nakahilata sa sahig, hawak-hawak nito ang remote ng telebisyon. Bahagyang nag-inat si Mira sapagkat napagod din siya, pero dahil gustong-gusto ni Javier na mag-movie marathon sila, pinagbigyan niya nga ito. Adventure movie ang isinalang ni Javier, kung kaya ay hindi nila inakala na biglang magkakaroon ng sexy scene sa kalagitnaan ng pelikula, yung tipong halos ipakita na ang magaganap sa pagitan ng babae at lalaki. Nakaramdam naman ng kakaiba si Mira sapagkat kapwa sila natahimik ni Javier, para bang nagsimula na rin siyang kapusin ang paghinga, at ultimo ang mabilis na paghinga ni Javier ay kanyang naririnig. Bigla na lamang siyang nakaramdam ng matinding init kaya nag-iwas siya ng tingin. Tapos na ang malaswang eksenang iyon, ngunit hindi mawala-wala sa kanyang isipan ang init ng kanyang katawan. Manang ni. Napakislot siya sa mahinang pagtawag na iyon, at dahan-dahan siyang napalingon at nakumpirmang si Javier iyon at isang dangkal na lamang ang pagitan ng kanilang mga katawan. Gustuhin man niyang umatras ngunit nasa kanyang likuran ang mesa. Sa hindi malamang dahilan, napalunok siya sapagkat kumikislap ang mga mata ng kanyang kapatid. Sobrang ganda mo talaga, bulong ni Javier habang nakatitig. Bahagya pa siyang nagulat. Pilit niyang tinatanong ang sarili kung bakit hindi man lang niya magawang umalis. Hanggang sa naramdaman niya ang kamay nito na pumalibot sa kanyang balakang at hinapit siya palapit. Bahagya pang inamoy ni Javier ang kanyang buhok. Sa ngayon, ang gusto niya ay ang magiging magkasama siya sa habang buhay. Halata ang pagkauhaw namin sa isa't isa, wala na kaming pakialam ng mga oras na iyon dahil na rin sa panggigigil sa isa't isa. Ilang sandali lang ay parehas kaming hingal. Sa isang iglap lang nagbago ang lahat. Sa isang iglap lamang nagkaroon siya ng karanasan. Nagsisisi siya sa ginawa, ngunit huli na ang lahat. Hindi dapat nangyari ang bagay na iyon. Kung totoo mang may kaluluwa, yung mga taong namayapa na ay tiyak na nakikita sila ng mga iyon, tiyak na hindi magugustuhan ang ginawa nila. Mabilis siyang nag-ayos ng sarili at dali-daling tumungo sa kanyang silid. Si Javier naman, hindi na nagawang magsalita at baka kagaya rin ng iniisip niya ang iniisip niya. Gustong sabunutan ni Laila ang sarili, gusto niyang pagsasampalin ang kanyang pisngi, ngunit gawin man niya yun, wala na siyang magagawa pa sapagkat ipinagkanulo siya ng kanyang sarili sa init na hindi siya dapat nagpadaig. Saan siya kumuha ng lakas upang hayaang may mangyari sa kanila ni Javier? Kinabukasan ay maagang gumising si Laila para magluto. Malamya ang kanyang katawan sapagkat madaling araw na siyang nakatulog kakaisip sa nangyari sa kanila ni Javier. Halos hindi siya makapag-concentrate sa ginagawa niya. Inaabangan niya ring magising ang kapatid dahil balak na nilang lumabas sa araw na iyon.
Hindi alam ng dalaga kung kaya pa ba niyang harapin si Javier, kung anong mukha yung ihaharap niya rito pagkatapos ng nangyari kagabi. Natigil siya sa ginagawa nang marinig na bumukas ang pintuan. Batid niyang si Javier yon at kalalabas lamang ng silid na to, nanatili siya sa harap ng kanyang niluluto at naghintay na una siyang babatiin nito. Bagamat hindi niya alam ang isasagot dito sa oras na batiin siya nito ng magandang umaga, hanggang sa napakislot siya sapagkat naramdaman niya ang mga kamay nito na yumakap sa kanyang tiyan at binigyan siya ng mainit na halik sa leeg. Javier, kamusta yung tulog mo? Pabulong nitong tanong sa kanyang tenga. Nagdulot ng kakaibang init ang pagsamyo ng mainit na hininga nito sa kanyang balat na dahilan kung bakit nagsitayuan ang balahibo ng dalaga. Napalunok siya at pinilit ang sariling kalasin ang pagkakayakap ni Javier sa kanya, ngunit sadyang malakas ito at hindi niya kayang kalasin ang mga braso nito sa kanyang bewang. Nagsisisi ka ba sa nangyari sa atin kagabi? Diretsahang tanong nito sa kanya na nagpahinto naman sa kanya. Bakit ba palagi na lamang siyang napipipi? Hindi man lang niya masabi kay Javier na mali ang nangyari kagabi. Ilang minuto pang katahimikan ang namayani bago niya nakuhang magsalita. Javier, sabihin mo nga sa akin, wala ka bang pagsisisi sa nangyari? Javier, hindi tayo bagay at ang nangyari sa atin kagabi ay isang kasalanan na hindi katanggap-tanggap. Pero nagustuhan mo iyon, di ba? Nagustuhan nating pareho kaya bakit ako magsisisi? Matagal ko nang pinangarap na mahikan at mayakap ka. Hindi ko maintindihan ang sarili ko, pero ikaw ang pinakamagandang babae sa paningin ko. Mahal kita. Ayokong mapunta ka sa iba, akin ka lang. Sabay yakap nito sa kanya ng mahigpit na mas lalo niyang kinagulat. Ganoon ang nararamdaman niya nang ginagawa nila ang i-milagro noong kagabi. Halos ayaw niyang isipin na mapunta si Javier sa ibang babae. Gusto niyang ariin ito at manatili ito sa kanyang tabi. Ang nararamdaman nila ay iisa, pareho silang nakakaramdam ng pagmamahal para sa isa't isa. Wala akong nakikitang mali. Hindi mali ang magmahal, at handa akong lumaban para sa ating dalawa. Handa kitang ipaglaban. Hindi ko kayang mawala ka sa akin, hindi ko kayang makita kang may kasamang iba. Sa puntong yon ay nakayuko na ito sa kanyang mukha at mataman siyang tinititigan, nangungusap ang mga mata nito. Bahala na ang lahat at tatanggapin niya kung anumang parusa ng Panginoon sa kanila ni Javier. Ang mahalaga ay ang ngayon, ang kaligayahang kanilang natatamasa ng mga oras na yon. Niyakap niya ng mahigpit si Javier. Gustong maiyak sa kanilang sitwasyon kung kaya't ilang saglit lamang, naglandas ang luha sa kanyang mga mata. Siya ang matanda kaya dapat siya ang nag-aalaga dito, pero nagbago ang lahat ng iyon. I love you, hinagilap pa ng binata ang kanyang pisngi at saka siya hinalikan sa noo. Napapikit siya at ninanamnam ang tagpong iyon.
Sa ayos nila, pakiramdam niya ay ligtas siya rito, panatag ang ang loob at walang kahit anong agam-agam siya sa kanyang sistema. Mahal din kita, Javier. Mahal kita na kahit mali pa yung ginagawa natin, ay hindi ko kayang pigilan ang nararamdaman ko para sa iyo. Simula ngayon, mamumuhay tayong iba na sa dati at kailangan nating masanay roon. Sa sinabi niyang iyon, hinalikan siya ni Javier. Nagtagal at lumalim pa yung halik na iyon at nakalimutan na niya ang kanyang niluluto. Muling napukaw ang init ng kanilang mga katawan. Bago pa man sila humantong sa kama, ay pinatay na muna nila ila ang apoy sa kanyang niluluto. Hindi alam ni Mira kung bakit hindi niya magawa ang magsaya. Halos hindi na rin siya makapag-focus sa kanyang trabaho kakaisip sa nangyayari sa kanila ni Javier. Kinakain siya ng konsensya niya, ngunit ayaw naman niyang tumigil sa kanilang ginagawa. Gabi na't hindi siya makatulog. Ilang araw na rin ang lumipas at weekend na naman kinabukasan. Isang linggo nang may nangyari sa pagitan nila ni Javier. Nakasanayan na yata nito tuwing umuuwi galing sa pamantasan na gawin ang bagay na iyon. Hinahayaan naman niya iyon sapagkat maging siya ay nananabik rin dito. Maging si Marco ay binasted na rin niya dahil iyon ang gusto ni Javier. Ayaw raw nitong nagsiselos ito, kaya naman sinunod niya ang gusto na to. Ayaw rin naman niyang sumama pa ang loob nito sa kanya. Para na talaga silang mag-asawa kung umasta sa loob ng kanilang bahay. Bumangon siya sa pagkakahiga. Kakatapos lamang ng ginawa nila ni Javier. Hindi pa rin siya nakatulog nang mapatingin siya sa gawing ng kabinet kung saan naroon ang litrato ng kanilang mga magulang. Namiss na bigla ang kanilang ina kung kaya't humakbang siya upang buksan sa kauna-unahang pagkakataon ang kabinet na pag-aari ng kanilang ina. Tumambad sa kanya ang maraming albums kung saan nakapaloob ang mga litrato ng kanilang mga magulang. Nakabukod din ang albums kung saan litrato naman nila ni Javier ang nakapaloob. Dinampot niya ang makapal at may kalumaan ng album. Malamya niya iyong binuksan at isa-isang tiningnan ang litrato ng kanyang ina noong ito ay dalaga. Hindi niya tinapos ang pagbuklat ng album, saka dinampot ang album ng baby pictures nila ni Javier. Hinaplos niya ang cover noon at dahan-dahang binuklat. Tumambad sa kanya ang picture nilang mag-anak, karga ng kanilang ina si Javier, habang siya naman ay karga ng kanilang ama. Masaya at kapwa nakangiti ang kanilang mga magulang. Biglang nanikip ang kanyang dibdib sapagkat siya ay nagigilty at sumunod na bumungad sa kanya ay litrato nilang dalawa ni Javier habang naghahabulan. Pakiramdam ni Mira ay napakasama niya hanggang sa makuha ng isang litrato ang kanyang manangsyon, litrato ng kanyang ina na karga siya at litrato ng isang babaeng nakasuot ng puting bestida. Hawak naman nito si Javier at noong ay isang taong gulang pa lamang.
Sa hindi malamang dahilan ay kumunot ang kanyang noo. Hindi niya kilala ang babae, marahil ay kaibigan ito ng kanilang ina. Dinukot niya ang litrato at saka pinakatitigan maigi. Siya nga ang batang tatlong taong gulang at si Javier naman ang batang sa tanta niya ay isang taong gulang pa lamang ng aksidente niyang napansin ang sulat na nakasulat sa likod mismo ng litrato. Sulat kamay iyon na kanya namang binasa. Katibayan ng lahat. Sana lang alagaan mo yung anak kong si Javier. Lena! Ituring mo sana siyang tunay mong anak. Namilog ang mga mata ni Mira sa nabasa. Si Lena ang kanyang ina. Malinaw sa kanya ang binasa, kung sino man ang sumulat nun sa likuran ng litrato ay siyang tunay na ina ni Javier. Hindi tunay na anak ng kanyang mga magulang si Javier. Hindi sila tunay na magkapatid ni Javier. Hindi niya alam pero natuwa siya sa nalaman. Sana lang ay totoo yun, ngunit totoo talaga yun. Kaya ibig sabihin ay mamira silang magmahalan ni Javier. Hindi sila magkadugo at maaari silang bumuo ng sarili nilang pamilya. Posible na ang lahat sa kanila ng kanyang kinikilalang bunsong kapatid. Sa tuwa niya, binitbit niya ang litrato palabas saka tinungo ang silid ni Javier. Bukas naman iyon kaya pumasok na siya sa loob ng maabutang may kausap ito sa cellphone sa lalim ng gabi. Nagtaka siya at hindi man lang nito naramdaman na siya ay pumasok sapagkat nakasuot ito ng headphone. Nasaktan siya sa nakita kung kaya't lumapit pa siya sa gawi ni Javier, napatingin naman ito sa kanyang gawi at napangiti. Pagkatapos ay nagpaalam sa babaeng kausap sa cellphone. Sa selos, binato niya ang litrato ni Javier, ngunit hindi man lang iyon tumama sa lalaki bagkus ay bumagsak ito sa sahig. Lumabas siya at ayaw niyang mag-usap sila na. Nasira na ang kanyang gabi hanggang sa may mga brasong humigit sa kanya, saka siya pinakatitigan. Hawak-hawak na nito ang litrato at nagtatanong ang mga mata na hindi tayo magkapatid, tanong nito na ayaw naman niyang sagutin sapagkat bad trip siya dito. Laila, totoo ba ito? Ampun lang ako. Sa puntong yon ay mahimig ng pait ang boses na. Bakit malungkot ka? Gusto mo ba akong maging kapatid ulit? Kasi may bago ka. Nakita mo naman na nakasulat dyan. Hindi ba matagal na yung litratong yan kaya bakit mo isiping gawa-gawa lang ito? Hindi niya natapos ang sasabihin nang halikan siya nito sa mga labi. Walang kahit na anong paliwanag ay nagkaayos sila. Ganoon lamang kabilis mapawi ang kanyang inis, isang simpleng halik lamang ni Javier, ay bumibigay na siya rito. Hindi nila naisip ang pagod nila sa buong araw bagkus ay muling nanaig ang kanilang kagustuhan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay may nangyari sa kanila ni Javier na walang pag-aalinlangan. Malayo na sila, walang pipigil pa sa pagmamahal nilang dalawa. They are not real man to each other.